Idol, magandang magandang umaga po sa inyo. Update tayo ngayon dito sa atin sa Plaza Luma Project. So bali nagpapatambak po tayo dito sa kabila para sa kalsada doon sa next project natin doon sa likod. So gagawa po tayo doon ng build and sale na mga bahay. Bali 2 unit po yun na bungalow type. So ayun po, bali pagpasok natin, pinapalinis na natin dito yung harapan para po at least maganda na siyang tignan. Break time. Okay. So bali po, pagpasok natin, nagpapalinis tayo dito para po maganda ng tignan. So halos dito po sa ating mga kwarto, tapos na siyang napinturahan. So yan po yung combination ng kulay niya. So buksan natin yung ilaw para po makita natin. So po, bali combination siya ng off-white, then medyo light na gray. So yan po. Bagay na bagay po siya sa mga white natin na bintana. So yan po yung kanyang mga cabinet. Tapos gumamit tayo ng mahogany wood sa ating mga pintuan. Then dito balik dito tayo sa pinakagitnang kwarto. Punta natin yung ano ng ilaw niya. So yun po. Same color din po tayo dito tsaka dun sa kabilang kwarto. Usually yan po, mga door natin is mahogany wood po yan. Standard size natin na 80 by 210 siya. Dito tayo sa master bedroom. Ayan po, ganyan din. Mahogany wood tayo sa CR. So, bali ito po yung ating pinaka master bedroom. Medyo maluwag siya ng konti dun sa dalawa. Same, pati po mga cabinet niya is halos tapos na po na yan na napintahan or napinturahan. Dito na tayo sa salas. So po bali yung ating mga cabinet dito sa ating pinakalababo ang binabanatan ni Sir Idol. Hoy, magkape muna kayo.
So napakaganda po ng combination ng PVC panel board natin na brown, then yan po, bali white. Match po yung ating PVC panel sa ating mga pintuan. Then dito po tayo sa labas. So kahapon po ito, binuhusan nila yung pinakalababo natin dito sa laundry area. Then halos tapos na rin po yung kisame natin dito sa labas. Pinakatakip na lang po ng pinakasiroho dito sa baba. So ikutan po natin. So bali po itong nakikita natin na walang ano na puro lupa pa siya, yan po is magiging garden. Then meron po tayong mga flower box sa gilid. So halos lahat ng grills natin sa ating bakod, gate is tapos na rin po. So yan po muna yung update natin ngayon dito sa ating project dito sa may Plaza Luma, Arayat, Pampanga. Up ya.